Walang internet, walang kuryente, walang tubig. Ito ay iilan lamang sa mga mangyayari kapag nagkaroon na naman ng solar superstorm sa mundo. Pero ano nga ba ang solar superstorm? Paano ito nangyayari? Ano-ano ang mga epekto nito? Paano natin maiiwasan ang grabeng epekto nito? Tingnan natin sa video na ito. Ang solar superstorm ay nangyayari dahil sa mga nagaganap sa loob ng araw. Kung hindi nyo alam, ang araw ay hindi lang bilog na may ilaw na palaging kalmado. Marami ang nangyayari sa loob nito. Gaya ng ating nalalaman, ang araw ay napakainit. Tama? About fifteen million degrees Celsius ang core dahil sa nuclear fusion at about five thousand five hundred degrees Celsius naman ang surface. Dahil sa sobrang init ng araw, ang mga gases gaya ng hydrogen, helium at iba pa ay nagiging ionized at nagiging plasma. Ionization ang tawag kapag nawalan ng electrons ang gas atoms pagkatapos matamaan ng heat energy, at ang resulta ay plasma. Kaya ang araw ay gawa sa plasma. Ngayon, dahil ang plasma ay ionized gas, ang mga particles nito ay electrically charged. Yes, tama ang narinig mo. May kuryente ito. At ang gas na ito ay malayang nakakagalaw. Sa paggalaw ng mga electrically charged particles ay lumilikha sila ng mga magnetic fields. At ang mga magnetic fields ay nakakalikha din ng kuryente. Ang mga magnetic fields din naman ay may epekto rin kung paano gumagalaw ang mga charged particles. Ang komplikadong cause and effect na sistemang ito ay ang tinatawag nating solar dynamo. Ngayon, ang mga charged particles ng plasma na dumadaloy sa mga magnetic fields ay tumatagas mula sa araw at napupunta sa iba't ibang parte ng solar system bilang solar wind. Pero ang paggalaw ng mga charged particles sa magnetic fields ay hindi laging kalmado at maayos. Minsan, habang gumagalaw ang mga charged particles at habang umiikot ang araw, ang magnetic fields nito ay nagugusot o nagkakabuhol-buhol dahilan para ito ay mabaluktot palabas at ito ay bubulwak ng plasma at iba pang mga bagay.
Eto na ngayon ang tinatawag nating solar storm. Ang solar storm na ito ay may iba-ibang uri gaya na lang nitong solar flare o matinding sinag na ito. Ito ay isang electromagnetic radiation na may iba't ibang wavelengths mula radio waves hanggang X-rays, at ito ay madalas nangyayari sa mga sunspots dahil sa sunspots namumuo ang matinding magnetic fields. At kaya nitong umabot sa mundo sa loob lang ng walong minuto. Ganyan ito kabilis. Ang solar flare na ito ay hindi naman talaga nakakaapekto sa ating mga tao dahil pinoprotektahan tayo ng magnetic fields at atmosphere ng mundo. Pero dahil tumatama ito sa ionosphere ng mundo, ay naaapektuhan ang shortwave radio communication natin. Ang mga satellites din na tatamaan ay maaaring mabawasan ang lifetime at ang precision ng Global Positioning System measurements ng mga ito. Mapanganib din ito sa mga astronauts dahil nasisira ang kanilang mga kagamitan. Ang isa namang uri ng solar storm ay ang coronal mass ejections. Ang magnetic blast na ito ay nagdadala ng milyon o bilyong toneladang plasma na naglalakbay sa bilis na two hundred fifty hanggang three thousand kilometers per second. Kaya nitong umabot sa mundo sa loob ng labinlima hanggang labinwalong oras. Kapag tumama ang C M E sa mundo, ay wala rin itong grabeng epekto sa mga tao dahil again, protektado tayo ng atmosphere at magnetic field ng mundo. Pareho lang din ang epekto nito gaya ng epekto ng solar flare sa mga satellites, astronauts at radio communications. Pero ang mga electrified plasma na tatama sa magnetic field ay nalilihis papunta sa north at south poles ng mundo, dahilan para mabuo ang tinatawag nating Northern Lights o Aurora Borealis. Astig, di ba? Napakaganda nitong tingnan, pero ito pala ay epekto ng pagdedepensa ng mundo laban sa mapanganib na energy gaya ng C M E. Pero minsan, dahil sa sobrang lakas ng C M E, ay nangyayari ang solar superstorm.
Nangyari na ito noon gaya ng tinatawag nating Carrington Event noong September eighteen fifty-nine, kung saan maraming mga telegraphs ang nasunog at nakuryente naman ang ilang mga operators sa Europe at sa North America. Ganito ang nangyayari kapag may solar superstorm. Dahil sa sobrang lakas ng shockwave ng C M E, ay naiipit nito ang magnetic field ng mundo. Tapos ay sasanib ang magnetic field ng C M E sa magnetic field ng mundo, dahilan para mabanat ang buntot ng magnetic field at mamumuo ang enerhiya. Kalaunan ay bibigay naman ang namumuong enerhiya sa buntot at papalo ng napakalakas sa mundo, dahilan para mangyari ang tinatawag nating geomagnetic storm o solar superstorm. Remember na ang magnetic field ay nakakabuo ng kuryente. At saan mang panig ng mundo ay may mga kawad ng kuryente at mga transformers na nakakalat. Ang kuryente mula sa C M E ay tiyak na pupunta sa mga power grids, dahilan para masira ang mga ito at magkaroon ng malawakang blackout na tatagal at aabutin pa ng mga buwan o mga taon depende sa lala at lawak ng sira bago maayos. Hindi lang yan, mawawalan din tayo ng internet dahil masisira ang mga internet cable repeaters at mga servers dahil gumagamit ang mga ito ng kuryente. Imagine kung walang kuryente. Isang oras nga lang na walang kuryente ay nakakabaliw na. Paano pa kaya kapag umabot ito ng taon o dekada bago maayos? Tiyak na trilyon-trilyong pera ang mawawala dahil sa pagkawala ng kuryente. Marami ang mawawala ng trabaho at babagsak ang ekonomiya. Mawawalan din tayo ng supply ng malinis na tubig dahil ang mga ito ay gumagamit ng mga electric pumps. Ang mga pasyenteng nasa mga ospital, lalo na ang mga nasa intensive care units, ay malalagay din sa alanganin. Mawawalan din tayo ng supply ng pagkain dahil halos sa mga sakahan ngayon ng mga gulay at mga karneng hayop ay nakadepende na rin sa kuryente. Sa madaling salita, babalik ang lahat sa medieval period kung saan walang kuryente dahil sa kasalukuyan ang ating pamumuhay ay nakadepende lahat sa kuryente.
Pero may tsansa ba na maiwasan ang grabe kalalang epekto ng geomagnetic storm? Oo naman. Hindi man natin kayang pigilan ang solar storm, ay may magagawa naman tayo para maiwasan ang matinding epekto nito. Unang-una, buti na lang ay aabutin pa ng ilang araw bago dumating ang isang coronal mass ejection sa mundo. Ibig sabihin ay may panahon pa para ipaalam ng mga nagbabantay sa kondisyon ng araw na may paparating na C M E. Pagkatapos ay papatayin lang ang mga power grids temporarily hanggang sa maging ligtas na ulit para ito ay paganahin. Mas mabuti nang mawala ng kuryente ng ilang oras o araw kaysa naman mawala ito ng ilang taon. As you can see, ang solar superstorm ay wala naman talagang direktang epekto sa mga tao, pero ang epekto nito sa mga teknolohiyang inaasahan natin para mabuhay ay napakalaki. Pero dahil sa masigasig na research o pananaliksik ng ating mga scientists ay nakakagawa tayo ng paraan para maiwasan ang naturang dilubyo. Panoorin nyo rin kung paano gumagana ang internet sa video na ito.